Ang sabi ko nga, ang buhay ng tao ay parang isang kanta. Meron itong simula at mayroon itong katapusan. Sana pagdating doon sa malapit sa katapusan, pahabain natin yung buhay natin, pagandahin natin, hindi para gumawa ng pera. Dahil bibihira lamang sa mundo yung aabutin ka ng eighty, ninety, and still very lucid at magaling sa negosyo. Karamihan ay pumapalpak na, nakakalimot na, dahil ito ay sa pagtanda. Sana pagtanda natin, anuman yung tinrabaho natin when we were young, at nakaipon tayo pagtanda, na itago natin yung para sa sarili natin, may natira pa tayo, i-share naman natin sa mga taong nangangailangan sa atin. It's just as simple as looking back, tumingin kayo sa likod nyo at makikita nyo na maraming tao ang gustong bigyan nyo ng tulong, na humihingi ng tulong sa inyo. Huwag nyo pong ipagkait dahil ito po ang regalo natin sa Panginoon Diyos. Dahil lahat ng pera natin, pag kayo nagkandamatay, hindi nyo madadala yan. Not even your pair of shoes. Yung pair of shoes nyo ilalagay lang sa gilid. Wala na. I'll give you a very good example. I have known a woman so rich, very, very rich. Sa kanya yata ako nagaya. Ang hilig-hilig niya sa magagandang alahas, bonggang-bongga mga alahas niya. And she has like five sons and two daughters. Nung namatay ang matandang babae, sabi ng isang anak na babae, akin na yung magandang alahas, isusuot ko kay mami. Ang sagot nung isa, bili na lang tayo ng magandang fake. Nakaburol na naman siya. Imagine that. Lahat ng pinaghirapan niya sa buhay will be nothing because you're gone. So, habang buhay tayo, tulungan natin ang sarili natin, magpaganda tayo, ayusin natin ang katawan natin, ang kalusugan natin, mag-stem cell tayo kung kaya, because yung iiwanan nyo na pagkakagulo at pag-aaway-awayan ng mga anak nyo na silang lahat ay magiging enemy to each other. Hindi na sila frenemies, kundi permanent enemies. Huwag nating mangyari yan. Ang gawin natin, pagandahin natin ang buhay natin para maalagaan natin sila.